Ayan. <clears throat> Good morning, good evening, good afternoon. <clears throat> Ito na ating ginagawang project ngayon. Ayan, ang ating kisame ay ayos na. Tapos ito, nilagyan natin ng pintuan. Ayan. Lagyan natin ng doorknob. At lagyan na rin natin ng magnetic stopper rin. Para ano, hindi siya mabuksan pag kahit malakas ang hangin. Ayan. At dito ang ating C R. Ito, tapos na rin kisame. Ayan. At ang C R ito. Yung kisame okay na rin. Meron ng ilaw at meron ng exhaust fan. At dito, gagawa na tayo ng lavatory. Kapatong na lang yung lababo rito. Ayan. At dito, nilagyan natin ng mga butas. Ayan. Lagayan ng sabon, uh, shampoo. Ayan, ito ba. Pipinis lang natin yan. <clears throat> Ito ang kanyang shower. Ayan. Ayun, ayos nila yung mga butas nila, lagay ng shampoo. At mga sabon nila. Ayan. Tissue. At ito yung dito ilalagay yung inodoro. Ayan. At bukas, atin ito tiles to. Yung flooring. Tapos yung wall ay ano yan, bagong modelo ang pipinish, yung stucco finish. Stucco cement. Ayan. Medyo okay na ang ating ano. Time na. <clears throat> Break tayo muna. Ito na ang ating inodoro ng ikakabit. Ayan. Solid.
Tapos dito, nagpalit tayo ng hamba at inanay. Pinalitan natin ng ito, ito. Ayan. Ito natin ang hamba na yakal para medyo may laman sa anay. Ayan. Pinipinis pa. At ito ang kanyang pinto, napakalaki. Ito ang ata, <coughs> update ng ating ginagawang bagong project. Ito, nagpagawa ako ng flush door para sa banyo sa taas. Ito yung inodoro. Ayan, ito lang muna ang update ng ating ginagawang bahay. Ito nga pala dito. Itong winasak ng mababait na magna. Pinalitan ko na rin ang kisame. Ayan. Ito yung mga accessories. Ayan, hanggang dito naman ang ating vlog. Maraming salamat sa lahat ng mga support, sumusuporta sa akin channel. Mabuhay tayong lahat. Bye-bye.